Sir. Kaya nga eh. Oh, sir.
Oh.
Diyan ka pala.
Garcia, himala. Ba't nandito ka pa? Ano bang kailangan mo?
Sir, a-update ko lang sana kayo doon sa nangyaring assassination sa ball.
Oh, sige.
Kasi yung shooter doon parang nalilink siya doon sa big boss ng Calabari Syndicate.
Si Roman bang sinasabi mo?
Yes, sir. Actually, marami-rami na rin ako nakalap na impormasyon tungkol dito. Mga worth 2 days na rin. Ito, simula kaninang umaga. Ayan, pagod na pagod na nga ako eh.
Very good. Good job. Galing mo, Garcia. Sige.
Sir.
Ano, may sasabihin ka ba?
Sir, okay lang ba akong mag-day off bukas?
Anak ng... Sinasabi ko na nga ba eh. Yung mga report-report na yan, alam kong bumibelo ka lang para makapagpaalam ka.
Gumana naman ba, sir?
Ano pa nga ba magagawa ko? Sige, mag-day off ka na bukas.
<laughs> Talaga, talaga. Thank you, thank you, thank you, sir. <laughs> Ay, sorry, sorry. Ay, ayaw mo. Ninong ka kapag inisal ako. Thank you, sir. God bless.